11, 12. Ay, may bantay. Ayun o, may huli. Yo, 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 yo. So magandang umaga. So andito na naman tayo ulit sa Cubao. Ilalim, pailalim ngayong Wednesday morning, November 15, 2023, day 3 na ng pagpapatupad ng pagtaas ng multa para sa mga hindi otorisadong gagamit ng bus lane. So tingnan natin dito kung kumusta ang sitwasyon ng linya ngayong day 3 na. So medyo effective naman ang pagtataas ng presyo ng penalty para sa mga hindi otorisadong sasakyan na dumadaan sa bike lane. So pero may mga nakikita pa naman tayo mga pumupuslit, pangilan-ngilan na lang, pero at least konti na lang. No, yung mga talaga siguro yung mga natatae na siguro yung mga yon, sobrang nagmamadali, <laughs> mainipin, yun yung kahapon nating mga nakikita. So meron pa rin tayong mga nakita, meron pa rin tayong mga naspatan na talagang gumagamit pa rin ng EDSA busway. Sa kabila ng mga nahuli nung day 1, sa kabila ng pagpapaalala, no? So meron pa rin talagang malalakas ang loob at mainipin na pilit na dumadaan sa linya ng bus. So ngayon, tingnan natin ngayon dito ang sitwasyon kung may mga ganun pa rin ba tayong mapapansin hanggang Ortigas, main hub. Bilangin natin kung may mga makikita pa tayo at may ispatan pa rin tayong mga dumadaan dyan sa bus lane. So far walang mga kumakawala dun sa dulo, ay sa ano yun? Ayan, kita nyo? Kita nyo yung pila ng mga motorsiklo sa gitna. So yan yung pinaka-normal na dito sa part na to. <laughs> Yan.
So ibig sabihin rush hour na. Yan, katulad niyan, kung makikita nyo yung mga nakapila sa gitna. Yan yung normal dito. So dahil sa ganyang sitwasyon, pag ganitong oras, sa part na to ng EDSA, eh talagang yung mga kapwa natin motorista na mainipin, nagmamadali, eh talagang pilit na pumapasok sa bus lane kasi kung titingnan mo yung pila, kung mainipin ka, talagang maiinip ka. <laughs> Ayan o, kita mo yung pila ng motorsiklo. Diba? So, tamang-tama yung punta natin at daan natin dito dahil yung mga dalawang araw na pagdaan ko rito eh medyo maluwag pa, moving. Kaya medyo wala tayo nakitang mga talagang mangilan-ngilan lang yung mga nakita natin na gumamit talaga ng bus lane, mga hindi talaga napigilan. So tingnan natin yung ganitong sitwasyon naman. Ngayon ay day 3 na, November 15, 2023, Wednesday morning, dito sa EDSA Cubao Ilalim. I-upload ko tong video na to ng walang cut, walang fast forward. Ay hindi, siguro may fast forward na. Yan, ganito. Pa-fast forward ko na to dito hanggang main Ave. Tapos sunod naman main Ave to Ortigas. So ganun ang ano natin. Oh, meron pa rin talaga oh. <laughs> So meron pa rin talaga nga kumawala. May isa tayo napansin. Ang bilis din. <laughs> So baliwala daw kasi sa kanya yung 5,000, mababa pa para sa kanya. Oh, meron pa, yun oh. <laughs> Meron pa tayo nakikita, dalawa na. Tatlo. <laughs> Apat, lima. <laughs> Anim. Pito, walo. So nagsibalik na yung dalawa sa linya. Siguro may tao doon sa harap. Ilan na? Walo na, walo. <laughs> Siyam. Hindi talaga mga naka 10. <laughs> 11, 12. So hindi na ba? Pag mainipin ka, ay talaga mas mataas pa yung multa kung naiinip ka na. Talagang pipiglas at pipiglas ka. 12. Ayun, may ano, huli. <laughs> So 12, may nakita tayo 12. Na ayun, 13. Huli ka. May bantay. <laughs> 13 na tayo, 39 nakita natin. Huli kayo. May bantay ba? <laughs> Doja. Ngayong November 15, 2023, Wednesday morning, dito sa Farmers Cubao Ilalim. So nakaka-13 na tayo na nabibilang, puro motorsiklo. Mga talagang naiinip talaga kasi kung makikita mo yung pila ng motorsiklo dito sa gitna, eh napakahaba, tapos napakasikip. Ang bagal pa ng andar. So kung ikaw talaga mainipin, talagang maiinip ka talaga. <laughs> So tingnan natin kung bakit sila nagpumiglas dito. Siguro walang bantay. Ay, may bantay. Ayun o, may huli. Pero hindi naman yata yung mga lumabas yung ano, nahuli. So nakadaan pa rin yung mga lumampas na 13 na nabilang natin.
So, nakaligtas yung 13 na nabilang natin. Hindi sila nahuli. So baka dito, pero pag dito sila, dumidire-diretso sila, baka mayroong ano dyan, spotter dyan, mayroong nagbabantay, mahuhuli sila kung nakita sila. Pero kung nakabalik agad sila sa linya, hindi sila basta-basta mahuhuli. Swerte na nun mga nakaligtas. Pero kung may spotter dyan at marami yung bantay, sabi nila, eh wala na raw nakakatakas na sa kanila. So, yan lang, yun ang ano natin dyan. Eh, meron pa rin talagang dumadaan. So, dito na tayo sa main ave. So, wala tayo nakitang nanghuhuli sa araw na to dito at sa oras na to.
Ayan, wala tayong nakita nga mga bantay. Kaya sabi nga nila, pag wala ang pusa, magugulo ang daga. Ayan, wala tayong nakitang bantay dito. So nakaligtas yung 13 sa huli. So yung nabilang natin na 13 na dumaan sa bus lane, nakaligtas sila. <laughs> Walang huli, walang bantay. So yun ang swerte. So walang huli dito ngayon. Ngayong oras, ngayong araw ng Wednesday, dito sa part na to, Cubao hanggang makaakyat ng main hub, Cubao ilalim, ay yung day 3 ng mas pinataas na multa sa mga lalabag at hindi otorisadong dadaan sa bus lane.